Police reservist na suspinde dahil sa kanyang katangahan sa internet. Gaya ng maraming magagandang babae sa LA, si Lauren Weintraub ay minsang napadpad sa set ng ilang mga low-budget productions. Hindi ito nakakagulat dahil ang ganda nga naman ni Lauren. Gusto rin naming maniwala na mabait din si Lauren na ginagamit ang kanyang libreng oras sa pag-volunteer bilang isang reserve officer sa Santa Paula, California. Pero matapos siya magbitaw ng mga insensitive comments tungkol sa mga cyclists sa internet, siya ngayon ay nailagay sa inactive list.
Oh, look, it's the sole competitor of Tour de California. Nice form, buddy. Neon, neon, neon.
Hindi ba niya alam na ayon sa batas sa California, ang mga bikers ay nakikihati sa kalsada?
Know that I hate bicyclists. Every single one of them. I bet you have a sticker on the back of your Prius that says, my other car is a bicycle. How much would I have to pay you to run one of these over?
How much do you have in your wallet right now?
Get in your freaking lane! And by the way, oh, nice turn signal.
Yan po ang tinatawag na proper cyclist etiquette. Imbis na isuspend si Lauren, dapat ay ipatikim sa kanya ng Santa Paula Police Department kung ano ang pakiramdam ng nasa kabilang panig. Para maintindihan niya ang mga hazards na hinaharap ng mga cyclists at ang mga panuntunan na palaging nilalabag ng mga motorista. Sana ay magawa niyang magbigay ng respeto sa mga taong namimiling magbisikleta sa kanilang lugar. Pagkatapos nito ay ito naman ang isa pang issue na pwede niyang harapin at ayusin.